Hall ng compound namin. Yan oh. Doon sa kabila, sa likod nito, merong swimming pool. Saka itong bahay na yan, sa likod niyan, doon yung street ng bahay namin. Marami mga bata dito. Mm-hmm. Mostly, mostly kasi yung nakatira dito mga mga taga U S, taga Europe. Yan, may mga bata dyan, mga puti. Bata na mga puti. <laughs> Naglalakad na walang mga tsinelas. Ayaw kainin. Ayaw, hin-, hindi kilala ng pusa yung ampalaya. Tsaka mapait. <laughs> Ayaw niyang mapait. <laughs> Sabi nila. Mm-hmm. Four million. Salamat sa inyo dyan. Kesha, hello po teta. Mega love shout out. Sana all teta. Teta, teta, teta. Ay! Ang pinsan ko. Kamusta ka na dyan, size? Na-duty ka? Or bago ka mata? Day off ko subong muna nga diri ko sa ano. Diri ko sa compound na mo nagpungko-pungko. Naka-break, ah, naka-duty. Ano na oras dira sa inyo? Dok agahon naman ni subong. Ay hindi. Aga, hapon ata dira sa inyo. Ay hindi. Udto dira sa inyo no.
four A M? Ah, I see. Mm. four thirty A M dere is three thirty A M. Baliktad lang tapos nag-advance isa. Nag-advance isa ka oras. Apang gabi kagali. Nagagawas na ko every Friday sa day off ko kay kung dito ko sa balay. Amo lang gyapon. Pwedeng magawas ka kay makapahangin-hangin. <laughs> Makapahangin-hangin kag kaon ng Pilipino. <laughs> Ara nga akong pagkaon ay pakaon ko sa kuring. Di man magkaon. Nagbakal ako sang kanon, hindi ko man siya naubos halos. Di ka na gid tong
Really cold.
Ti dako na gid tong alaga mo da. Oo. sixteen years old na siya, taas-taas. Binata na. Pag abot ko diri dati, eleven months pa lang to siya eh.